Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Gagawa tayo ng box mula sa ting ting mga kamatik. Yan, yan ang gagamitin natin, ting ting. Pangalawa mga kamatik, gunting. Pangatlo mga kamatik, tali. Tali mga kamatik. Ngayon mga kamatik, umpisa natin ang paggawa ng box mula sa ting ting. Bago kayo gumamit ng ting ting mga kamatik, magpaalam ka muna sa magulang mo. Baka pagalitan ka, hampasin ka ng ting ting mga kamatik. Ngayon ang kukunin natin dito mga kamatik, yung makakapal. Ngayon mga kamatik, pagkakuha natin ng makapal mga kamatik, pipili tayo ng makapal. Yun ang magandang gawin mga kamatik. Ngayon meron na akong naputol mga kamatik. Yan. Apat mga kamatik. Kailangan din natin yung square na apat din mga kamatik. Ngayon mga kamatik, itatali, tataliin natin mga kamatik pag ganyan lang. Kailangan may ganyan para doon natin ilalagay yung pinaka-poste niya mga kamatik. Madali lang paggawa na ito mga kamatik. Kaya ito tinuro ko mga kamatik kasi meron isang bata na sabi daw wala daw siya mahanap na kawayan. Marami lang daw sa kanila yung ting ting. Kung pwede daw yung gumawa ng ting ting mula sa ting ting na pwedeng gawin sa ringgola mga kamatik. Pwedeng pwede naman mga kamatik. Magpaalam ka lang muna sa magulang mo mga kamatik. Ayan. Yung iba alam na nila kung paano gumawa ng box mga kamatik. Yung iba naman ay hindi nila alam. Sa mga hindi nakakaalam mga kamatik, panoorin mo lang tong video, matututo ka na kaagad. Ganun lang kabilis mga kamatik. Kailangan mga kamatik meron ng ganyan. Diyan natin ilalagay yung pinaka-poste mga kamatik ng box natin. Yung ting ting ba mga kamatik, yung pinaka tungkod niya mga kamatik.
Kailangan dito mga kamatik, mahigpit yung pagkatali mo mga kamatik para hindi gagalaw-galaw. Para pagka pinalipad mo, hindi gumagalaw yung pinakatali mo mga kamatik. Hindi gumalaw yung mga ting-ting. Kasi ang ginagawa ko talaga kawayan. Oo, kaya ako nagkakaroon ng kawayan mga kamatik, bumibili ako sa batasan, dami dun. Bandel-bandel. Medyo kataasan lang mga kamatik ang bandel. Ang five feet doon mga kamatik, uh, nasa three hundred fifty. five feet mga kamatik. Yung mga kamatik, gawa na yung box natin mga kamatik. Kailangan yung mga kamatik ito. Apat na box ang gagawin mo mga kamatik. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ngayon mga kamatik, pipili tayo dito na makapal sa ting-ting. Kailangan makapal ang kukunin natin mga kamatik. Yan mga kamatik, ito na siya. Makapal. Ngayon ilalagay natin dito sa gilid mga kamatik para maka-assemble na square mga kamatik. Yung mga kamatik, after na nakagawa ka na nito ng box mga kamatik, a-assemble natin para maging box na siya mga kamatik. Ngayon mga kamatik, uh, ganito, papakita ko na sa inyo yung itsura niya, ganyan siya mga kamatik. Para hindi mahirapan mga kamatik, laging may ganitong puang mga kamatik.
Para mga kamatik, ilalagay natin na lang dito. Ngayon mga kamatik, tatali na natin. Siyempre mga kamatik, para pantay-pantay, kailangan meron kang pansukat mga kamatik pag ganyan. Mula dito hanggang doon sa pagtatalian mo mga kamatik. Tapos mga kamatik, tatalian nyo muna ng mahigpit. Yung pagka tinalian mo mahigpit ito mga kamatik, para ka na rin gumawa ng kawayan mga kamatik. Yan mga kamatik, ganyan lang yan mga kamatik. Kaya kasimple lang paggawa ng box mga kamatik. Kaya hindi ko na pinakita kanina yung kung paano mag-assemble mga kamatik kasi ang hirap siyang assemblein, baka lumaki oras natin. Ngayon mga kamatik, ganyan mga kamatik. Kasi iba mga kamatik, pinapas forward para makita kung paano gawin. Siyempre mga kamatik, ako hindi ko na ipapas forward. Slow lang tayo para makita nyo kung paano talaga gumawa. Yan, nakatali na siya mga kamatik. Ngayon susukatin natin ito mga kamatik ng pagganyan. Dahil sa wala siyang ano, usog na lang. Yan mga kamatik. Tapos babaliktad nyo siyang ganyan. Sukatin nyo uli. Kasi lalagay nyo doon sa may ano yan. Tsaka talian uli mga kamatik. Tandaan mga kamatik, kailangan matibay yung pagkakatali nyo para hindi siya masyadong gumalaw mga kamatik. Pagka binalutan nyo mga kamatik, eh okay siya. Hindi siya uga-uga ba mga kamatik. Yan mga kamatik, uh, yari sa kawayan, di ba? Ay yari sa tingting mga kamatik. Ang ginagawa kong D-box mga kamatik. Ang pinakamalaki kong ginawa dito mga kamatik na D-box, umabot siya ng seven point five feet mga kamatik, ang laki.
Yan mga kamatik, ito na. Sukatin uli mga kamatik, kailangan pantay pa rin mga kamatik. Ayan. Okay naman siya mga kamatik. Tapos dito naman. Ayan. Taas tali mga kamatik. Gaya na sinabi ko mga kamatik, kailangan mahigpit yung pagkakatali. Tapos mga kamatik, sukatin nyo uli para pantay-pantay yung pagkakatali mo mga kamatik. Kailangan mga kamatik, ang mga kukunin mong ting-ting mga kamatik, yung matigas. Yung para dito sa pinakatungkod niya mga kamatik. Siyempre natural lang yung ganyan mga kamatik. Hindi masyado. Ngayon mga kamatik, lalagyan siya ng tali. Ayusin mo na mga kamatik. Yung mga kamatik, ito na yung ating box. Ang pinakamatagal ang gawin dito mga kamatik, yung tali. Para hindi siya gumalaw mga kamatik. Sa box mga kamatik, kailangan may tali ka. Para pagka ano, pinalipad mo, hindi siya magbabago mga kamatik. Kaya madali lang magbuo ng square. Pero pag mag-assemble ka na mga kamatik, medyo kahirapan na. Pangalawa, kailangan may tali na lahat.
Bawat taas niyan sa baba ay may tali. Ngayon, titibay lang ito mga kamatik pagka nilagyan na natin ng plastic mga kamatik. Ngayon mga kamatik, kukubera na natin mga kamatik. Gagamit naman tayo ng rugby. Paalala ulit mga kamatik, pagkagamit ng rugby, kailangan magmas mga kamatik. Tara, gawin na natin. Yun mga kamatik, umpisa na natin kung paano mag-cover ng box mga kamatik. Unang-una mga kamatik, papahiran nyo yung rugby, yung bawat gilid niya mga kamatik. Yan muna unang gagawin nyo. Pahiran nyo lang. At sa kabila. Pagka napahiran nyo na dito mga kamatik, doon sa unang pinahiran nyo, yun muna lalagyan nyo. Para medyo matuyo-tuyo na mga kamatik. Diyan mga kamatik, kahit anong ilagay nyo, paitim na plastic o papel de hapon, pwede naman mga kamatik. Ito mga kamatik, nilagyan ko na. Ngayon mga kamatik, kailangan i-flat na maigi. Tapos babatakin siya dito mga kamatik. Kailangan dito mga kamatik flat. Yan mga kamatik. Yan, kailangan pagka nailagay nyo na mga kamatik. Mga kamatik, binalutan ko na yung iba. Nagahang ating cellphone mga kamatik, kaya binalutan ko. Kusa na mamatay, naubusan na yata ng memory. Ngayon mga kamatik, ito na lang, tinira ko yung isa mga kamatik. Tandaan mga kamatik, pagka ano, papahid mo lang dito, pagka magbabalot ka. Tapos, bawat gilid mga kamatik, lagyan mo rugby.
At pagka-cover niyan mga kamatik, gaganyan mo lang. Simple lang paggagawa na ito mga kamatik. Di lang natin ay ano sa cellphone kasi bigla siyang namamatay mga kamatik. Kailangan yata magpalit ng cellphone mga kamatik. Nalalag out na mga kamatik, kaya nahirapan din ako mag-video. Baka mahaba. Minsan sina-shortcut ko na lang. Yan mga kamatik, kailangan babatakin mo din. Yan. Ganyan lang mga kamatik pagbabalot niyan mga kamatik. Pag gagamit ng rugby, tandaan, magmas mga kamatik para hindi mahiyo sa amoy. Yan mga kamatik, kailangan meron ka ring allowance na paglalagyan pa ng rugby. Yan mga kamatik, yan. Ngayon mga kamatik, lalagyan na natin ng rugby dito. Yung ginupit natin para may allowance siya. Para itutupi na lang natin mga kamatik. Ginawa ko siyang colorful mga kamatik para maganda siyang tignan. Kung wala ka naman pang kulay mga kamatik, pwede na yung itim na plastic mga kamatik. Kung gusto mo naman makulay, bili kang papel de hapon. Maraming klaseng kulay ng papel de hapon. May blue, dilaw, ye-, dilaw, pula, may green, at marami pa mga kamatik. Puti. I- Yan mga kamatik, buo na yung ating box mga kamatik. Ganyan lang pagkagawa ng box mga kamatik. Yari sa ting ting to mga kamatik. Gawa ng wala kayong makuha kawayan, sa ting ting po pwede mga kamatik. Pero bago kayo gumawa sa ting ting mga kamatik, magpaalam ka muna sa magulang mo, baka paluin ka pa mga kamatik. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Yan yung box natin. Nayari sa ting ting mga kamatik.
Yo mga kamatik, hanggang dito na lang. Sa ulitin mga kamatik, may ipapakita pa ako sa, sa inyo mga kamatik. Gawa di sa ting-ting mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat again mga kamatik. Salamat again mga kamatik.